Ito pa. Uy. Ayan pa, oh. Ah, kunin mo na, oh. Ito pa. Uy. Uy. Pedro, masarap dito. Wow. Mayo Magic.
Sarap pala dito.
Oo nga.
May palaman.
May plastic pa. May magic. May soft drink.
May trap.
May baril.
H-World!
Marami na ako nakasagupang maligno. Ngayon lang ako nakatagpo na katulad ninyo. Huling tanong.
Dapat naman, no? Ang sakit-sakit na ng...
Ricky, ano ka ba? Pinapakita mong mahina ang lahi natin. Tingnan mo ako. Kahit anong hataw nila, kaya ko.
Sino kayo? Saan kayo nanggaling at anong kailangan niyo rito?
Kala ko ba huling tanong na? Tatlo yun eh.
Umamin ka na kasi. Marami ka pang sinasabi dyan. Oo, oh, aamin na kami, aamin na kami. Oo, oh, kami ang pumatay kay Aquino, kay Galvan, sa lahat ng massacre may kinalaman kami. Sa Lipa, sa Antipolo, sa Marikina, kami. Di ba ikaw pa ng Don Zulueta? Ikaw, ikaw, ikaw! Sa film scam, kami nagpalit ng envelope. Oo, oh, kami may kasalanan.
Eh, Kahit ulit-ulitin nyo pa yung tanong nyo, yun at yun ang isasagot namin.
Hindi.
Ako si Pedro, itong pinsan kong si Ricky, nanggaling kami dun sa bato at yung pagkakapunta namin dito, aksidente lang.
Hi.
Sige.
Ay! Pedro!
Ayaw niyo magsabi ng totoo? Magpatigasan tayo. Pero sisiguruhin ko sa inyong mahaba-haba ring panahon ang pagsasamahan natin. Pakawalan yan.
Antay mo ko. Oo. Aray ko.
Sila Sila
Bakit ba? Alalahin mo ko.
Ba't ka sigaw ng sigaw? Nakabihag, oh.
Kasi kami kukulong.
Inistorbo mo tulog ko, ah!
Mm.
Binili ko ang bahay at lupa na to. Tatlumpung araw na nakakaraan. Mga isang buwan at meron akong dokumento!
Ibinenta? Sino nagbenta?
Si Aling Isabel, mag-a-abroad, wala siyang pera. Kaya makakaalis ka na!
Si Isabel? Kapatid ko. Binenta ang lupa at bahay na ito?
Yeah!
Pero hindi ako papayag. Itinuring kong parang anak ang bahay na ito. Dahil ako ang gumawa nito.
Wala akong pakialam.
Wala kang pakialam dahil hindi mo anak. Ilang anak man siguro ang ibenta sa'yo, aangkinin mo. Kung ikaw ba'y may anak at ibinenta sa ibang tao nang hindi mo alam, sino sa palagay mo ang nagmamay-ari ng anak mo? Aber,
Ako pa rin. Eh, anak ko nga eh.
kahit sabihin ng napagbentahan na mayroon siyang hawak na kasulatan na siya na may-ari sa anak mo?
Kahit na, ako pa rin ang tatay niya.
Sa makatuwid, ikaw pa rin ang may-ari sa anak mo.
Aba, syempre!
At kung anak ko ang bahay na ito, sino ang tunay niyang ama?
Ikaw! Ano ka ba? <laughs>
At dahil sa ako ang tunay niyang ama, hmm. ako ang tunay, na may-ari.
Tunay na may-ari ng bahay na to sa'yo to, Waldo! <laughs>
Very good. Makakaalis ka na.
Eh, syempre. Pasensya ka na, nakatsikahan lang ng konti. <laughs> Makaalis na nga.
Sige.
Hmm? Sandali. May dokumento nga ako na akin tong bahay na to. Ikaw kanina ka pa eh. Umalis ka na. Pag hindi ka umalis, pakukulong kita, tatawag ako ng pulis.
Wag, wag, wag. Ang totoo niyan, wala lang ako matuluyan. Baka kako, pwedeng dito muna ako pansamantala lang. Ang lupit mo?
Ah, sandali, Waldo. Ikaw ba ang nakialam dito sa mga gamit ko sa bahay?
Oo. Pero huwag kang mag-alala. Wala akong kinuha diyan kahit ano.
Sige na.
Walang puso.
Maayos siya sa bahay, ah. Waldo! Waldo, wait! Waldo!
O bakit?
Waldo, I'm sorry. Hindi ko sinasadya yung nangyari sa atin kanina.
Anong ibig mo sabihin?
Waldo, kalimutan na natin yung nangyari. Kalimutan na natin yung away. Tinatanggap na kita. Magsimula tayo muli. Waldo, please. Kailangan kita.
Okay.
Hmm, thank you, Waldo.
Magtapi ka nga, oh.
Hmm.
Yan mo kumakalembang.
Pasensya ka na, Waldo. Nakakaya, kakahabol ko sa'yo, nakalimutan ko. Ano ba yung bambolyas? Akin na nga to. Ikaw kung ano nung sinasabi mo. Ikaw masyado ka.
Nakakaya ka. Burlesking.
Hmm?
Clunk, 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 clunk.
Love you. Alam mo, aalis ako dahil nag-opisina ako. Para kumita, nang sa ganun ay may panggastos tayo dito sa bahay. Ikaw naman, maiwan ka rito. Ikaw ang gagawa ng mga gawaing bahay. Masakit man pakinggan eh. Ikaw ang lalabas sa chimoy ko. Okay ba sa'yo yun?
Okay.
Pagkaalis na pagkaalis ko, maglaba ka na. Pagkatapos mamalengke ka. Walang tubig sa baba, magigib ka. At sa gabi, para makapag-relax-relax ka, mamalansya ka na rin. Hmm. Muning! Muning! Uy! Muning! Kain na! Hindi ka na. Kanina pa kita hinahanap. Saan ka ba nanggaling? Kung saan-saan ka nagpupunta, hindi ka pa nagbe-breakfast. Sige na, kain na.
Pagkain ba ng pusa ito?
Oo. Oh, Bakit?
Masarap.
Hmm. Paano mo naman nasabi yun?
O ayan, sarap na sarap.
Ah, oo. Eh, giniling na kasi ang laman nito eh. Hmm? Yan. Ganda. Hmm. Mm-hmm.
Hmm. Sige.
Sama ako dyan.
Kailan ka sama sa amin?
Ah, mga pre, pre, ah.
Ako pa.
Kala ko ba mag-golf tayo?
Aba, eh, dito kami nag-golf. Ito ang madalas namin pag-golfan.
Dito?
Oo, dito. Ganun, oh. Golf, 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 golf.
At saka, ang gaganda ng mga babae dito.
Ah.
Uy!
Okay yun. Yan! Daddy, happy anniversary. <laughs> Paano ba? Daddy, happy anniversary. Ay! <laughs> Daddy.
Hi. Hi.
Ah! Si Jessa. Si paring Ace.
Ah, Jessa. Hi.
Tiga, upo ka, Daddy.
May okasyon ba? Ah, uh, hindi, nagkakasiyahan lang kami mga boys.
Late si Daddy. Siguro na traffic. Daddy, bakit ka late? Anyway, forget it. Cheers.
Cheers!
Oh!
Pare, pero man dyan.
Uminom lang.
Daddy, ang tagal mo, ha? Hmm? Kasi naman to si Daddy. Dumaan pa siguro ng department store para bumili ng gift ko. Eh, mahilig kasi yung manurpresa eh. Daddy, ayoko ma-surprise. Ayoko, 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 ayoko. Baka mag-faint ako. Alam mo kasi si Daddy, hindi lang malambing, galante pa.
Nga pala, um, bago ko makalimutan, gusto mo dyan. <laughs> Yes!
Hmm? Ka, Daddy, hindi ka na darating. Alas dose bente na. Darating ka pa ba, Daddy? Wala nang traffic. Sarado ng lahat ng department store. Oh, ay, Daddy.